Mag-asawa. Pag nabigay ng hikaw, ayan sa hikaw.
Meron tayong bagong hikaw la.
<laughs>
La, magandang umaga po.
O maganda naman po.
<laughs> Ano po, la, natatandaan nyo pa po ako?
Kumusta na si Lola Pawis na pawis? Oh, walang pamunas.
Wow, nga kaya yung
Opo.
Ay. Yun nga, ano po, kumusta na yung kalagayan nyo ngayon?
kaya tayo
Siya din.
Palakas kayo la para ano, matagal.
<laughs> Palakas kayo la, ha? May kinakain po po siya ba? Ano?
Eh, ngayon ang pala yung kinain niya, ang pala yung gulay.
Mm.
Saka, ano ba yan, saging.
Hmm.
Opo.
Meron.
Pagkakain niya, pinano ko ng gamot.
Ayun.
Eh, tatlong klaseng gamot eh.
Hello po, Nay.
La, palakas ka po, la, ha?
Ano, kamusta?
Magpalakas ka.
Opo.
Ah, ayan po, la, na, la, may, may dala po ako sa yung damit na susuotin mo po sa
Dadala ka daw ng damit para bukas.
Po.
pagkating ribbon.
Hmm.
Dapat pala dito rin siya po, Karo,
May dala si nanay ng ano?
Ah, at saka sa'yo
para medyo
May
din po.
mahangin.
dala kay nanay ng damit?
Oo, para kahapon din na namin.
Opo.
Aba, may damit ka pala nanay bukas. Ay, ganda naman.
Ay, ay, ganda na yun.
Yan yung kanyan.
Wow!
Talaga.
Eh ano nga, kasya naman siguro sa baywang, di ba?
Asik, ikon na lang po ano. Ah, ikon mo
Liliitan ko na lang.
Ikaw na lang po ang mag-ano, pero yung haba
na lang po. Ayan.
Marunong naman ako niyan.
niya.
At tap,
Sige
Anuhin mo po.
Ay, tama lang ito kay nanay.
tayo na, tayo.
Tayo nga po la.
Na, tayo.
Nanay!
Ay, tama lang, tama
Ay, sakto naman.
eksakto lang
lang.
Tama lang ito kay
po.
Tapos,
nanay, oh.
Ayan.
Wow, uy, ganda!
<laughs> Para tayo mag,
Aba!
tapos, tapos yung,
mag, uh, ano yun, Reyna Elena.
Ayan po, oh.
oh,
Ay.
Oh.
Oh, yan. Oh.
Tapos kimuna.
oh, yan.
Oh.
Oh, ganda.
Oh, yan nga, sakto siguro.
<laughs>
Ikaw na po na bahala mag-ano sa baywang.
Oh, ako na bahala niya.
Oh, siya na, siya na, siya na.
Opo. Mm-mm.
Sige.
Po na lang. Tapos kung medyo sihag, meron namang san, ano, kung doble, tapos
Merong ano?
Meron pong uh, yung yung hikaw
ito hikaw
Ay,
niya.
Ay, ikaw.
ikaw.
halimbawa manipis yung ano.
Ah.
Ito na, may hikaw pa, oh.
Ay, papalitan na naman yung ikaw, nanay.
Oh, papalitan ko na naman yung hikaw mo.
Ito yung kitinabit niya kanya nung birthday.
Ayan.
Yung birthday
Buhay pa.
Yan, tatapon na.
Ito po, uh, i-kuan mo na lang po yan sa, basta itago mo lang po yan
niya, ito.
Hmm.
kasi yan yung unang bigay ko sa iyo.
Oh, papalitan. Papalitan ko na naman yung hikaw mo, oh.
Opo.
Uy, ganda.
Yan, para maganda si Lola.
Pwede po yung pagkasuot noon. At saka tay, sa'yo po. Ay, si nanay pala wala, wala siyang, pakikuan nga po yung, uh, yung short nyo.
Sabi sa tingnan namin ano kung kasya yung short mo tayo. Tingnan.
Ay, ay, kasi na ito.
Kasya ba yan?
Ay, kasi yan si...
May ano naman ako, may sinturon, no?
Uh, tama yan.
Ay, oo. Saka ito po yung terno niya.
Ay, okay. Salamat.
Ito po yung kay nanay din.
Ayan, meron na po silang susuotin.
Hmm, tingnan mo nga po.
Sa akin to?
Ay, meron pala si Emma.
Oo.
Ayan.
Oh, kasi ito sa akin.
Ayan.
Yan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Para po maganda kayo bukas,
Oo.
Oo.
komportable.
Mm-mm.
Ito po ka kakasya kay Lola.
Ay, kasi yan, kasi.
Ay, kasi to? Teka. Ay,
Tingnan niyo po kung saan ang magandang pang ano talagang. Kasya po ba? Maano?
kasi to?
Pangkatawan maliit.
Ako na pati ba mag, ano to?
Ayan po mga kalingap at uh, maraming salamat po kay uh, from Hong Kong.
Marunong naman ako ma...
Yung dalawa.
<laughs> Ayan po, maraming po salamat kay Hong Kong.
Ay, magkapare sa'yo ito.
Ito naman, pwede naman yung pag halimbawa ito, kung ito, pwede rin.
Ayan. Marami pong salamat sa mga tinutulong nyo po mga kalingap.
Mm.
Lalo.
Tingnan kung saan ang mas ano, magandang
Mm-mm. Ayan.
Eh, meron na po kayong pang ano.
Meron.
<clears throat>
Iumit ka dyan, ang mga ka dyan. Mama, put mo it.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon ay namimili po kami. Ay, matalas yan oh. <laughs>
Malalit yung para siguro pre ko.
Ha?
Ah, panghiwa na si boss, malitlit lang dyan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon namimili po kami ng gamit kaya para kay Lola Lilia. Ano po, ah, gamit na niya.
Plato.
At ah, ito.
Ito to ano?
<clears throat> At uh, si Dodong nga po ngayon ay uh, kanina pong umaga ay kararating lang po nila galing ng uh, uh, Manila, kasama po si Tita e Elis. At uh, sa ngayon po ay dumiretso sila ng papuntang uh, Naga. So kami po dito ang napag uh, iwanan ng uh, para bumili dito ng mga gamit po para kay Lola Lilia.
Si Mario, strainer palang malaki.
Yan po mga gamit na yan ay para sa pangkusina. Ano po?
Hindi, yung, di ba yan hindi stainless?
Ayan.
Ito may strainer, strainer, strainer ditong stainless.
Plato pare ko, kailangan mo niya lang. Hindi mabasag.
Yung hindi lang mababasagin.
Asan siya ba?
Wala ka mo.
Ano mo siguro?
Baso. Ano lang oh.
Ito na, pila na. Pila na sa. Pila na sana.
twenty.
Ito na.
Bawak pa.
Ito ko ng pen, purag.
Iyo.
Ah, hindi nga nababasag.
Ano siguro ano?
Kapihanan. Kapihan. Dalawa.
Kape yung nandun sa kabila. Tasa? Wala dito, wala.
Rilyo.
<clears throat> Ayan po, bibili po kami ng mga kompletong uh, gamit sa kusina ni Lola Lilia. Ayan po ano. Nakakatuwa naman kay para kay Lola Lilia dahil ito bro.
Ha?
Ayan oh.
Ano yan? Ano eh? Hindi na lang eh.
Ito? Mugs?
Oh, na duha ka buk.
Ha?
Oh.
Yun.
Pare kayo. Lagyan ng kape.
Ha?
Lagyan ng kape.
Ah, lalagyan ng kape o mugs ba kailangan pa?
Dito bro, merong maliit doon bro na kulay kulay kulay. Yan, ato bro eh.
Oo, oh, manto.
thirty.
Ha? Sabay mura daw.
Lagyan ng gatas.
Apat. Planggana. Timba.
Garden plastic or plastic lang.
Ngayon po mga kalingap, ano lang, namimili po kami dito sa New One ng uh, mga gamit po kay sa bahay ni Lola Lilia. Halos lahat pong gamit ay bibili natin dito para uh, wala na silang bibilhin. At ngayon nga po ito, magkasama kami ni Toto at saka ni Kalingap Victor. Ayan. Para paglipat po nila Lola Lilia ay wala na po silang iisipin.
Doon na sa silk.
At yun nga po, ano, bukas na ang uh, ribbon cutting ng pabahay kay Lola Lilia. Kaya ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami.
Double kukunin mo? Ano?
Ay, ano? Ako rin. Ako rin, pre.
Late naman.
Hindi lang pinagpapabila ko sa
Ano?
Kutsara. Kutsara, bro.
Ha?
Kutsara.
Ayan, lusina.
May item si ano dun, si Chi. May item si Chi doon.
May barcode na?
O sino pa paano mo?
Sige, sige.
Kasi taas sa si sa ano, parang kumot.
Sa ano na lang, habang Hello mga kalingap.
Dali mo na yan doon. Ah, pakidala na rin ito.
So ayun mga kalingap, kompleto po ako sa namili ng mga gamit.
Benny.
Unan, unan. Nanay.
Unan, unan pala. Unan.
Sige na. Java.
Kumot.
three eighty-four.
Ari yung dua. Ito po naglulot.
two nine nine.
Ayan.
Orange na orange.
Yung upuan dito, dinala na doon. Ah,
Ano tayo dito?
No, ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Okay na yan. Okay na.
Ano termos mo tayo?
thermos.
Wall clock.
<clears throat> Sa ngayon po mga kalingap, ano, uh, tuwan-tuwa yung si Lola Lilia dahil lahat ng gamit niya ngayon ay mga bago. At saka lahat po ng mga gamit talaga ngayon mga uh, papalitan lahat ng mga gamit niya. Kaya napakaswerte po ni Lola ano, at uh, maganda po dahil uh, na-scout po natin siya. Ito po yung uh, dream house ni Lola. Sabi niya noon sa akin nung makuha ko siya noon, sabi niya meron daw siyang dream house na gusto niyang makita. Ano po? Ayan, nakita niya na yung uh, dream house ni Lola.
Ano pa? Ano pang wala pare ko eh?
Ha?
Ano pang wala?
Okay na, hindi na.
Wala na? Wala tayong naiwan? Baka gusto isama. Ay po mga kalingap. At uh, ayan nga, <laughs> natapos na. Ayun po. Dami namin na pamili. Ah. Ayun.
Sir, one ulit na lang, sir. Marami na.
Hindi po. Ay, shout out. Bro, bigay mo yung barya dito sa ko.
Kaya nung araw na naka, naka, ano pa, nakakumpit daw.
Ayan. Ito po. Oh. So hey. Super hot born. <laughs> <clears throat> Ayun po mga kalingap, sa ngayon po, ano, namimili po kami ngayon ng uh, mga gamit po para sa bahay po ni Lola Lilia. At uh, yun nga po, si Dudong Roel ay wala po dito. Kaya kami po ang napag uh, utusan na mamili po ng mga gamit sa bahay. At uh, yun nga po, kami tatlo magkasama. Uh, Kalingap Victor, uh, John Rivera Official, at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Ayan. Sa ngayon po, nandito po kami sa New One para bilhin po lahat ng mga pangangailangan ni uh, Lola Lilia. Ayan po, marami po salamat sa lahat. At uh, siyempre po mga kalingap, ano, ayun nga po mga kalingap, ano, siyempre po huwag natin kalilimutan mga kalingap na suportan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at siyempre po mga kalingap ang Team Ro Boys at ang inyong pong lingkod, Marios Vlog po. Siyempre huwag po natin kalimutan na suportan. Ayan nga po, ano, kahit po wala dito si Dudong, uh, kami po ay patuloy po sa mga ginagawang pang araw-araw sa pagtulong. Kaya ito po, uh, ayan po, marami pong salamat. Hanggang dito na lang.